I go Tulfo! Tomorrow, then we meet in Manila. I go blacklist!
Yes.
For you! Alam niyo na inaapi yung kapwa yung Pilipino, kinakampihan niyo yan?
Kami nag-usap kayo, di ba?
Ano yan? Pera-pera? Bastos talaga yung boss mo!
Bakit po nagkakaganon itong si Koreano?
Hindi po namin siya kilala. Nagpa-parking po siya doon sa malapit sa hotel. Dumadaan po siya doon. Every time po na dumadaan siya, lasing, kasama niya po yung mga bouncer.
Bouncer niya. Kasi may negosyo din siya.
Opo, bouncer niya.
Anong negosyo niya po?
Opo. Biking po, bar.
Biking bar. Kasama niya mga bouncer niya, tapos
Tapos po, lagi po niyang pinagtitripan yung mga therapist ko. Ang akala niya, yung bar niya, kagaya po nung sa amin.
akala niya kakumpetensya kayo.
Hindi po. Kasi yung therapist ko, hindi po kami nagpapalabas, sir. Walang extra service. Kasi bawal po yung sa reliyon namin eh.
Okay, sige po.
Tapos,
Pero siya nagpapa-extra service. Abay, pasara natin.
opo, meron po sila. Bar po yung kanila, sir. Ilang beses na pong na-raid yun eh.
Ano po? Saan lugar po to?
Sa Balibago po, Fields Avenue.
Saan po?
Sa Angeles City.
So, palagi niya po ginagawa to.
Opo, at saka sir, yung una, hindi po kasi ako naka-duty nun yung anak ko. Lahat ng therapist ko na you want to die, I kill you. Lahat po isa-isa sila. Ito po yung unang sinabihan niya. Tapos sumunod na gabi, nagsumbong po kami.
Nagsumbong kayo sa pulis after that. O ano ginawa ng pulis?
Pinapunta po kami sa barangay. Ngayon, punta kami ng barangay, pinabalik po kami uli sa pulis. Tapos, wala po.
Wala nangyari, in short. Binalik-balik kayo para kayong ping-pong.
Kumbaga, pinasapasa. Nung pangalawa, sir, nag-take siya ng picture.
Sino po nag-take ng picture?
Si Koreano, kasama niya po yung isang Koreano din. Tapos sabi ko, bakit kailangan yung i-take ng picture yung shop ko? Ano bang problema? Tapos sabi po ng mga bouncer, lasing lang siya, huwag niyo nang patulan. Tapos third time, sir, nagpicture na naman siya.
Sige.
Tapos doon niya na naman, nanggulo na naman siya doon. Pang port na panggugulo niya, yun na yung grabe, sir.
So every time na gumagawa siya kaguluhan, nireklamo niya sa barangay.
Opo, sir. At saka pinagmamayabang niya, may mga bouncer siya. Mayabang siya kasi may mga bodyguard siya, sir. Eh.
May mga baril, yung mga bodyguards niya.
Wala naman po.
Pero mga bouncer, malalaking katawan, kita ko sa video.
Oo, malalaking katawan.
Okay.
Tapos, ito po yung gusto niyang saktan sana, kaso hindi niya nasaktan.
Bakit niya gusto saktan?
Galit sa ladyboy.
Galit po siya sa mga ladyboy. Ang problema ko, sir, bakit siya nagagalit sa mga ladyboy? Eh, wala namang ginagawa yung mga masahista ko, yung mga ano.
Ah, dinidiscriminate niya.
Eh, may sinuntok pa nga po yun na ladyboy doon eh.
Binugbog.
Yung mga ladyboy na yun, pumunta po sa amin, nagkwento na binugbog siya. Tapos, nung nahabol ko siya, nung time na yon, kasi papapasok po ako sa shop ko, nahabol ko siya nung time na yun, sir. Tapos, ang sabi niya sa akin, yung mga bodyguard niya, imbes na awatin yung boss nila, nakaharap po sila sa akin. So,
Siya bang may-ari o manager? Ano bang?
parang manager siya, sir, na kasi yung biking na yun, marami po sila eh.
Sino pinakamayari? Mga KOREANO din.
Opo. Nasaktan niya ako. Kasi yung mga bouncer, nakaganyan sa akin.
Kayo po mismo.
So, kahit na gusto ako saktan ng boss nila, magagawa. Kasi nakatalikod po sila eh. Imbis na awatin nila yung boss nila, ako po yung inaawat. Sabi ko, umalis kayo dyan. Huwag kang manakit, sabi po ng mga bouncer. Hindi ako nananakit kahit dun sa video, sir. Yung boss nila, nakasuntok niya po ako dito tsaka dito. Kaya meron po akong medical.
Pero anong problema niya? Bakit niya palagi kayo tulad niya? Sinugod kayo pa sa loob.
Hindi ko po alam.
Anong problema niya?
Tapos ang gusto niya pa, sir, ang sabi niya, you have a permit, you have a license. Nag-trespassing po siya, pumasok po siya dun sa loob ng shop namin para kunin yung permit ko, pati yung mga ID nila. For what? Gusto niya po daw Opo, opo.
Ah, siya na mismo. Parang naging otoridad na siya. Si-check niya yung permit niyo, lisensya.
Nagtataka nga po ako. Eh, syempre, buti hindi po binigay nung anak ko. Tapos ang ginawa ko po, sir, sabi kong ganun, huwag niyong ibigay kahit na ano kasi hindi ako naka-duty nung time na yung may sakit po ako noon eh.
Opo.
Tapos, ang pinagtataka ko, sino po siya para kunin yung permit ko at tanungin at kunin yung mga ID nila.
Walang karapatan po siya, ma'am.
Opo. At sa totoo, sir, kumpleto po yung mga ID ng mga yan.
Wala siyang karapatan. Ma'am, it doesn't matter. Regardless.
Opo.
Wala siyang karapatan na manita dahil hindi naman po siya otoridad.
Tsaka ipapasara daw po niya yung shop ko.
Lalo pat foreigner po siya.
Opo.
Etong masakit eh, ang isang dayuhan maghari-arian sa sarili nating bayan.
Oo. Kala mo sila po yung may-ari ng fields ng Balibago.
Sabi niya po, napasara na ito palagi sa PNP. Bakit po?
Na-raid po yan eh, dati.
Ni-raid.
Eh, pinagtataka namin bakit siya nakakapag-operate uli.
So ito nagbibigay ng special service.
Sila po, meron po yan, sir.
Sargento, magandang hapon po, Sergeant Salunga, sir.
Ay, good afternoon po, sir. Good afternoon po.
Itong Viking Bar na ang manager o kung hindi ako nagkakamali, may-ari ay si Kim Taiwan. Kaibigan niyo po ito, no?
Ay, hindi po, sir. Pero isa po sa mga manager, ayon po doon sa nakuha mo namin impormasyon na si Kim Tae-won po daw, sir, siya po siyang isa sa mga manager po ng Viking Bar.
Kaya nga po, so kung isa po sa mga manager sa Viking Bar at palagi po siya nireklamo at palagi siya nanggugulo, bakit hindi niyo po hinuhuli? Ba't hindi niyo po kinakasuhan?
Kasalukuyan po, sir, yung pong reklamo po ni Madam Beverly Puma, ay sir, kasalukuyan po namin ginagawa, sir, yung regular filing.
Ba't hindi niyo po inaaresto?
Nung po nagpunta si Madam Beverly po dito, nung pong April 18, kasalukuyan po nun, sir, wala pa po kaming makuha ang complete details po nung si Mr. Kim Tae-won. Ni-address po nga niya, hindi po namin alam at that time. Pero sinamahan po namin si Madam Beverly doon sa Viking Bar. Pero at that time, sir, di po namin nabutan itong si Kim Tae-won. Sabi po ng isang empleyado ron, na mga oras na yon, wala pa po si Mr. Kim Tae-won at 6 o'clock pa po ng gabi ang kanyang pasok.
Kaya nga, binalikan niyo after 6 o'clock.
So, nung po nag-usap po kami ni Madam Beverly po na balikan na lang namin para makausap namin itong si Mr. Kim Tae-won at para makuha rin namin yung complete details niya dahil ididemanda po raw siya ni Madam Beverly Legaspi. Tapos po no, sir, nung bumalik po dito sila Madam Beverly, para po sana punta na namin itong si Mr. Kim Tae-won. Kasalukuyan naman, sir, meron po kaming isang insidente na may nireport sa aming namatay. So, ang ginawa ko po,
Sir, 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 sandali lang. Pinapaikot-ikot niyo pati ako. Ilang beses na nagsumbong itong si Ma'am Beverly sa inyo tungkol sa ginagawang pangaharas at pagbabanta nitong si Kim Taiwan. So, ang ginawa niyo, pinuntahan niyo at wala doon, sana hinintay niyo. O kung dili kaya, kung hindi niyo siya naabutan, after a few days, total, alam niyo naman yung pangalan niya, identify niyo na address niya, then nagsampa na kayo ng kaso sa piskalya. Eh meron palang ginagawang kababalaghan itong Viking na kung saan manager to si Kim Taiwong, eh gumagawa lang to ng kabalastugan, meaning eh nagpapa-special service.
Meron po silang service.
At ito pala yung na-raid nyo na dati, tapos ngayon pinayagan magbukas muli. Ang tanong, sa magkanong kadahilanan? Bakit po binibaby-baby niyo po itong si Kim Taiwon?
noong April 18 po, nireport sa amin po, sir, yung insidente. Pero doon po sa report niya po sa amin, sir, nangyari po yung uling insidente noong pong April 17 po ng gabi. Yung po mga naunang insidente, ayon sa kanya, ipinapalagpas niya ayon dahil sa sinasabi ng kanyang mga bouncer, yung pong si Mr. Tim K1, na lasing po siya.
Ilang beses ka nagreklamo sa pulis?
Dalawang beses po.
Okay, tuwing after na magwala, nagsusumbong ka the following day?
Opo.
O nung,
Nung talagang nagwala na po, nasaktan niya ako, tumawag po yung anak ko, walang dumating.
anong oras po yon? Tumawag, walang dumating.
Opo, walang dumating, walang nag-respond. Pero nung ano, pumunta po kami sa police station, nakausap ko po si Sir Salunga. Tinulungan naman po ako ni Sir Salunga.
Kaya kailangan nyo pa pumunta. Pero nung tumawag kayo, walang rumisponde.
Opo. Wala po. Wala po nagresponde. Pati barangay, wala po.
Pero may nakausap kayong pulis doon.
Meron po, nakausap no anak.
Pero ayaw magresponde. Bakit?
Wala po. Ay,
Bakit daw?
Hindi nasagot. Walang sumagot.
hindi po nila pala sinasagot.
Walang sumagot.
Wala sumagot. Nagre-ring yung ano nila pero walang sumasagot.
Pero nung pumunta ka doon, in fairness naman, so sinamahan ka.
Meron po, na ano po ako ni sir. Opo.
Pumunta doon sa Viking.
Opo.
Pagdating sa Viking,
Wala po si Sir Taiwan.
okay, paano yung mga bouncer? Hindi niya
Yung mga bouncer po mayayabang eh.
dinampot kasi kasama yun sa panggugulo.
Kaya nga po, pero hindi, andun po.
Hindi niya. Makinig ka, sir, Sergeant Salunga. Ito yung nakikita ko na hindi pangatas, ano? Kayo mga pulis, hindi naman kayong lahat. Kapag ordinaryong mamamayan ang manggugulo, alarm scandal, agad-agad nakakalawit at nakukulong. Especially kung pobre. Pero kung mayaman, may impluwensya at mapera, abay binibaby-baby. Dapat sir ganito, pangalawang sumbong na at kasama niyo mga alipores niya ng mga bouncer, eh kasuhan niyo yung alarm scandal, damputin yung mga bouncer kaya matapang to kasi may mga kasama daw siyang bouncer ng mga Pilipino, kaya siya nang abuso. Eh di damputin niyo yung mga Pilipinong bouncer kung hindi mo naabutan tong KOREANO, eh yung bouncer niyang mga alipores, damputin niyo. Total pasok pa sa reglementary period na kung tawagin ninyo.
Opo, sir.
Ganito po, sir, nung po mangyari po yung unang insidente po na nirereklamo po ng biktima na si Madam Beverly Legaspi po, nag-report daw siya na po ng gabi rito. Nakausap po niya yung aming desk sergeant. At that time po, sir, at large po si Kim Tae-won. So, ang una pong ginawa po ng aming desk sergeant, nirefer po niya yung kaso do sa barangay.
Pumunta sa inyong istasyon dahil sa pananakit, harassment, sana pinuntahan niyo po yung club, yung Viking na kung saan doon namumugad itong si Takay Kim Taiwan kasama yung kanyang mga bodyguards o kanyang mga bouncer na kinukonsinti ang kanyang pananakit.
Opo.
Tama ba, ma'am?
Opo, ma.
O, hindi nyo ginawa yon sapagkat, sorry sir friendship nyo na ito.
Opo, sir.
Eh for all we know, baka mamaya nagbibigay ito ng maintenance.
Nabanggit na rin po, ma'am, ay sir ni Madam Beverly na tinulungan ko po sa sir na ano. Kumbaga sir, yung sinasabi niya pangalawang sumbong na po sa presinto, yung pong pangalawa sir, nung nagpunta po siya after do sa barangay na sinasabi, pwede nang idiretso niya sa pulis, ako na po yung nakaharap niya sir nung pangalawa.
Sir, ayoko na dadalhin sa barangay. This is a foreigner. Ang dapat dinadala sa barangay pagharapin, dapat Pilipino to Pilipino. Pero itong isang foreigner na gumawa ng kabalastugan, <coughs> for all we know, baka wala pa itong permit to work, bakit mapag-ayusin sa barangay itong Pilipino natin na inapi, With this foreigner na undesirable. Ba't mo ibabalik sa barangay, i-refer sa barangay? Dapat ikaw na mismo nandoon, right there and then, it's either kasuhan mo or isumbong mo sa immigration.
Yes, sir. Kasalukuyan po namin ginagawa. Pero, sir, yung una, sir, na nirefer sila po sa barangay, hindi po, sir, ako yung gumawa nun.
Magandang hapon po, Colonel Mendoza. Itong si Kim Tai-won na KOREANO, manager o may-ari ng Viking Bar, I want this guy investigated. Puntahan niyo po yung bar na ito kasi meron daw pong ginagawang kababalaghan ito. Nagbibigay ng special service, na-raid na raw ito noon pero bumubukas ulit. Siguro po baka meron siyang friendship dyan sa PNP. I don't know. At ito po ay palagi ng api ng mga kababayan natin na wala mang ginagawa, supported by videos. Let's do something about this, Colonel. Papayag ka ba, Colonel, na naapi yung ating mga kababayan sa sarili nating bansa?
Umasa po kayo na yan po ay ating iimbestigahan po, yung Vikings Bar po. At alamin po natin kung ano po yung mga complaint po ng mga kababayan po natin dyan.
Gusto ko po by tomorrow, kayo po ay magbibigay sa akin ng accomplishment report. Ito po ay pinuntahan nyo na kasama po yung LGU. Hanapan nyo po ng mga dokumento, papeles and all. Itong bar na ito. At kapag hindi po kompleto papeles, abay, dapat pasara nyo po. Kasi dati napasara nyo na pala ito eh. Biglang bumukas. Bakit po bumukas muli? Eh napasara pala ito.
Yes sir, i-verify po namin at ngayon din pong araw na ito ay papupuntahan po natin sa ating PNP para maimbestigahan po.
Mayor, magandang hapon po, Mayor Lazatin, sir.
Magandang umaga po, Senador.
Ito pong si Kim Taiwan, manager o may-ari po ata ng Viking Bar, eh wala pong ginawa araw-araw halos, kundi apihin po yung mga kababayan natin sa kabila pong business establishment at may mga video po na nagmumura at nagbabanta pa po. Ang gusto ko lang sana malaman kung meron ho bang proper permits po, documents to operate ito pong bar ni Kim Taiwan, sir.
Yan po, papatingin po natin yan ngayon, no? Kung ano po yung mga permit niya. Tama po naman kayo. Nung araw po, pinapasara po natin yung mga abusadong mga bar at hindi po tama mga permit po nila.
Opo. Opo.
Pinapasara po natin kaagad yan.
Ayun.
Kung may mga bago pong reklamo, kung pwede po nila akong puntahan sa opisina ko bukas ng umaga para po ma-actionan po namin kagad at pakita po nila at sabihin po nila kung ano yung mga karanasan nila. At yan po, ipapasara din po natin kagad.
Pero Mayor, ang request ko sana motu proprio, baka pwede yung puntahan niyo na po, Mayor, kayo po mismo, ay total, nasara na pala dati ito, kayo po mismo pupunta ng mga tauhan ninyo para checkin ang mga dokumento nila, checkin yung mga worker nila, kung kompleto ba sa papeles, kung yung pa sila ba'y sumusunod sa kung ano man yung requirements ng munisipyo, ng City Hall, para sila po yung makapag-operate na maayos.
Wala naman pong problema doon, Senador, no? Kahit po, at tayo rin po naman mismo, eh, umiikot din po tayo at lahat po ng mga bar dito, lahat po ng mga establishment dito, pinupuntahan po natin para po tignan po natin kung may naaabuso o tama po yung pagpapalakad ng mga kanilang establishmento.
Opo. Opo. Okay, sige po. So asahan ko po mamayang gabi po, Mayor, pwede niyo pong pasadaan mga tauhan ninyo para check upin po itong bar na ito ni Mr.
Opo.
Kim Taiwong kung sumusunod ho ba sa mga alituntunin ng munisipyo ng inyo pong BPLO para siya ay makapag-operate.
Opo, opo. Papacheck ko po mamayang gabi yan at kailangan ko rin po bukas yung pong mga nagko-complain para po mas matatag po ang pagsasara natin sa kanila.
Okay sa inyo?
Okay po.
Sige po. Mayor, maraming salamat po, Mayor, sir. Magandang hapon po, Mr. Manahan, sir.
Magandang hapon po, Sir Raffy, at sa mga tagapakinig po ng inyong programa.
Sir June, ito pong isang KOREANO, saksakan ng pagkayabang, walang ginawa kundi apin yung mga kababayan natin, yung kabilang business establishment, kanyang palagi hinaras at may video tayo, galit ata to sa mga LGBT, palaging pinagdiskitahan tong lady boy, mga lady boy dun sa massage center, at meron mga video na nagbabanta to, nagwawala. Pwede bang pakicheck, Sir John, paki-operate kung ito ba may working permit, bakit ito nakapagtrabaho rito at nag-aabuso? So di ba, pasok yan sa tinatawag na undesirability ng isang alien?
Opo, Sir Raffy, napakinggan ko po yung mga paliwanag po ng mga complaints kanina, pati ni Mayor tsaka ng ating Colonel sa PNP. Makipag-coordinate po kami sa concerned law enforcement agencies and sa LGU po at sa inyong staff po para makuha po namin yung pangalan, buong pangalan ni Kim Taiwan at yung kanyang date of birth para ma-check po namin sa aming database at ma-establish po kung meron ho talaga siyang initial immigration violation at kung di man po, sampahan ho namin ng undesirability. Ganon din po sa mga kasamahan po niyang mga foreigners na nandun sa bar.
Okay. Di ba ang isang foreigner, para siya makapagtrabaho dito, dapat meron siyang permit to work from the immigration, Sir John?
Tama po kayo, Sir Raffy. Pero kung ang ginagawa ho niyang pang-abuso is grounds na po yun for undesirable agent.
Ang nakapangalan pala sa bar ay Miss Rezali P. Milan. Ito siguro girlfriend niya or live-in partner niya.
Opo.
But anyway, paki ano lang po sa Sir Jones, ipa-mission order niyo po ito. Itong,
Maaasahan niyo po, Sir Raffy, at magko-coordinate po kami closely sa inyong staff pagbaba po ng telepono po.
thank you. Thank you po, Sir June Manahan, Chief Intelligence Division, Bureau of Immigration. Magandang hapon po, sir.
Maraming salamat po.
Colonel Amado Mendoza, sir.
Yes, sir. Sir Raffy, opo.
Okay, makipagtulungan po kayo, sir, sa immigration para ito naman pong mga kababayan natin na naapi, eh makakamit man po ng tamang hustisya. Ano po, Colonel, sir?
Yes, Sir Raffy, kami po ay makikipagtulungan po sa ating Bureau of Immigration at local government po ng Angeles.
Thank you po, Colonel Amado, sir. Mabuhay po kayo, Colonel Amado Mendoza Jr., City Director, Angeles City, Pampanga. Magandang hapon po, Colonel. Thank you po.
Yes, sir. Thank you po.
Sarge, ayan po, kausap ko ng boss mo, kausap ko na po yung mayor ninyo, pati yung immigration.
Yes, sir.
Makipagtulungan na lang po kayo, magkaisa po kayo para makakuha naman po, makakamit ng tamang hustisya itong mga kababayan natin na inapi po ng isang dayuhan sa sarili nating bayan.
Yes, sir. Umaasa po kayo, sir, na gagawin po namin lahat ng aming magagawa, sir, para po mabigyan po ng solusyon yung reklamo po ni Madam Beverly Legaspi po, sir.
Thank you po, thank you po. Mabuhay po kayo, Sarge. Ma'am, ganitong gagawin natin. With that video, enough na po yung para makasuhan siya ng yung pagbabanta, grave threat.
Cavite.
Huwag niyo muna papadeport.
Opo.
Kasi pag padideport niyo, di hayahay siya. Pagdating ng Korea, lusot siya. Ididemanda po muna natin.
Mm.
Once, habang siya nakademanda, dadamputin niya ng immigration, hindi siya papalalabasin. Once na ang kaso sa korte, hindi siya palalabasin.
Oh.
Nakapiit po siya sa detention center ng immigration sa Bicutan. Yun po yung magiging tirahan niya habang nililitis yung kaso.
Opo.
Ngayon, paglitis ng kaso at lumitaw na talagang guilty siya, ikukulungin siya. Matapos niya maserve yung sentence, saka siya i-deport.
Sir,
Di ba mas maganda kaysa naman yung ipapadeport natin agad-agad?
mula po nung nakakatalo kami, pag dumadaan po yung mga bouncer doon, tinititigan po ng masama yung mga therapist, tsaka po sila nagtatawanan. Parang nakakaloko po sila eh.
Kunin niyo rin po kunin niyo po ang pangalan ng mga bouncer. Okay, identify niyo po ang mga picture. Pagdating po natin, sama namin kayo dun sa PNP. Kasama na rin po yung sa city, sa mayor, si Mayor Carmelo Lazatin. Sama namin kayo doon po.
Opo.
At tulad sinabi niya, willing naman siyang tanggapin yung mga sumbong ninyo. Mas maganda po yung para maging formal yung reklamo. I agree with Mayor Lazatin.
Opo.
And then once na nangyari po yon, then mas maganda yung maging aksyon ng local government sa pamagitan ni Mayor Lazatin.
Opo.
Okay?
Opo, sir.
At sinisiguro ko po sa inyo, 99.9% makukulong ito at madideport pa.
Salamat po, sir.
At yung mga Pilipino na kasama sa pangharas, may kalalagyan.
Salamat po.
Okay?
Salamat po, sir. Salamat
Salamat
Huwag lang kay
po.
po. Maraming salamat
pareglo.
Ay, hindi po ako magpapareglo,
po.
Kasi kaya marami mga foreign dito na walang respeto dahil pag nang abuso, tapos mag-areglo, magbigay ng konti, okay na.
sir. Opo. Opo.
Ay di mang abuso ulit.
Opo.
Huwag niyo pong palampasin to.
Ay, hindi po, sir. Hindi po.
Na high blood po ako sa mga ganitong klaseng dayuhan.
Kaya nga po eh. Ngayon po, takot po yung mga therapist kong pumasok kasi Nagbabanta. Pag gabi na po, ano, lahat nasa loob na. Kasi,
Hindi, sige po, pagkatapos nito, tatawagan ko po si Colonel Mendoza, yung city director, para postehan po yung biking para bantayan. In fact, tonight po, pupuntahan yun eh.
opo. Opo.
Pupunta ng police, pupunta ng city para inspection yung mga papeles niya.
Opo. Opo.
Yari siya.
Opo, sir.
Ngayon pa lamang, Kim Taiwo, Tae. Hindi, spell niya, Tae.
<laughs> Tae.
Di ba Tae? Taewon. Oh, kasama yung mga bouncer.
Opo.
Mamaya, sigurado ako magtaguan to. Pati mga bouncer, tatago lahat to.
Opo.
Ayan. Ayan, oh, dami niyang kasama, oh.
Yan po, yan po. Kulang pa po yan, sir. Meron pang iba.
Kulang pa.
Opo.
Wala stick. Oh, 1, 2, 3, 4 yung kanyang bodyguard.
Marami po yan.
Meron pa may akbay-akbay sa kanya.
Opo.
Nakaupo lang po kami dyan.
Meron pa po dyan, sir.
Okay.
I go Tulfo! Tomorrow, then we meet in Manila. I go blacklist for you. You want to die? You.
Oh.
You want to die? Ay, madam!
Oh.
Kill me. Okay, kill me. Show me. Alam niyo na inaapi yung kapwa yung Pilipino, kinakampihan niyo yan? Kami nag-usap kayo, di ba? Ano yan? Pera-pera?
At least namukha natin yung bouncer kasama yung bouncer.
Yan po yung... Opo.
Okay.
Opo, yun po.
Yari yung bouncer na yon.
Opo, yun po. Mayabang po yun eh.
<laughs> Bukas po yung yabang niya.
Pag dumadaan po yun, sir, sabi niya sa therapist ko, tapos tumatawa.
Okay. Ma'am, dun sa video siya po ay tigre.
Opo.
Mamaya po, maging kuting na lang yon. Promise. Okay? Sige, punta
Salamat po, sir.
Salamat po.
kayo doon kay Odette. Bahala sa inyo si Odette.
Salamat po, sir.
Okay?
Maraming salamat po.
Salamat po. Salamat po.
Ingat po. God bless. Thank you po.